Inialay namin ito bilang gabay tungo sa mas matalinong pagpapasya, lalo na sa pagdating sa pamamahala ng mga tulong pinansyal na ipinagkaloob sa inyo ng ating mahal na lalawigan. Sa ating mga scholars, naway maging inspirasyon ito para sa inyo na maabot ang inyong mga pangarap. Ang edukasyon at wastong kaalaman sa paghawak ng inyong mga yaman ay susi ng inyong tagumpay. Isang taos-pusong pasasalamat sa ating provincial government at sa inyong lahat na narito ngayon. Ang Land Bank ay mananatiling inyong kaagapay at katuwang sa paghubog ng mas magandang kinabukasan para sa ating bayan. Mabuhay ang ating mga scholars! Mabuhay ang ating lalawigan at maraming maraming salamat po.
Thankful po ako first of all kasi ever since uh, first year po, uh, malaking help po para sa akin yung assistance po from governor kasi napapandagdag ko po siya ng pambayad po sa dorm tsaka po mga school expenses.
Malaking dagdag na rin po siya sa mga gastusin po na lalo po sa aming mga college student na marami pong mga expenses. Maraming salamat po kay Governor Daniel Fernando for this scholarship program.
Pahalagahan po ninyo, uh, isaisip yung lahat ng itinuro sa atin about financial literacy, taking care of your finances, being responsible, but most of all, taking care of yourself and your uh, mental health. At sa pamamagitan niyan, pagdating ng araw, ay kayo ang babago sa buhay ng inyong pamilya, ng inyong pamayanan, ng ating lalawigan, at gayon din ng ating bansa. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay ang kabataang Bulakenyo, mabuhay ang lalawigan ng Bulacan.